What's up mga kabigas? Uh, today is March fourteenth, araw po ng Wednesday. Dito naman po tayo sa Intercity saka sa Golden City para i-update kayo sa mga nangyayari sa rice mill at yung mga presyohan natin. Mababa pa ba? Tumaas ba? So lahat yan pupuntahan natin. So ano bang ginagawa natin? Panoorin niyo yung video na to hanggang sa huli para lahat tayo informed. Kaya halika na mga kabigas. Tara. Okay mga kabigas, good morning. Ang unang rice mill na pupuntahan natin, Aloha Rice Mill. So nandito tayo ngayon. Ah, ito si Ate Glessy. Ate Glessy, good morning. Yan, si Ate Glessy. Ate Glessy, balita ko, bagong giling yung mga kinuha palay. So ngayon, maraming ang stock ngayon. So ilang klase ba ipapakita natin?
Dalawa lang klase ito.
Dalawang klase.
Isabela.
Puro Isabela. So makahulugan, mga ano, anong variety sigurado yan?
Ano to?
Long pin. So mga gagandang klase ito mga kabigas. Galing na Isabela. So Ate Glessy, pakita na natin yung unang bigas natin. Okay, ito yung unang bigas ni Ate Glessy, no? Ate Glessy, anong, anong sako to?
Red Jasmine.
Red Jasmine mga kabigas, twenty-five kilos po ito. Ito ang kanyang binutil. Yan. Galing Isabela to. Ang variety ay long pin.
Long pin.
Medyo gano'n natin. Ayan. Ayan, maganda.
Super na super yan.
Oh, super na super. Kita naman oh, sa liwanag. Oh, ayan. Ito yung liwanag, oh, mga kabigas. O, ayan mga kabigas ha.
Wala siyang durog. Tapos buong buo yung putil niya, oh. Yan.
O, mga kabigas ha. Buong buo yung kanyang binutil mga kabigas at super yung bigas. Galing Isabela kasi. Ang gaganda ng quality. Ngayon Ate Glessy, magkano naman itong ating super na super Isabela long pin natin ito?
One, two. Sagad niya, one, two.
one two. Sagad na po yun mga kabigas. one thousand two hundred para sa ating Red Jasmine at Isabela long pin po mga kabigas. one thousand two hundred para po dyan. Kung magugustuhan niyo po yung bigas na to, punta lang po kayo sa Aloha Rice Mill at uh, syempre hahanapin niyo si Ate Glessy. So Ate Glessy, meron pa tayo papakita, di ba? Ah, meron pa tayo isa. Sige, punta natin yung Buko Pandan. Okay mga kabigas, bago natin pakita yung pangalawang bigas ni Ate Glessy, kasalukuyan, kaya napapansin nyo maingay, kasalukuyan po silang gumigiling ngayon. So ayan po mga kabigas, so ito yung mga makina nila, oh. Ayan, ayan. Gumigiling po sila ngayon. Ah, uh, twenty-four hours po dito. Kaya kung napapansin nyo, medyo maingay. So ta mamaya ta sa edit siguro, tanggalin natin yung, yung ingay na nadidinig nyo, no? So ito si Ate Glessy. Ate Glessy, ang second, second na bigas natin ay Buko Pandan, premium rice. So ito ay long pin din. Long pin din to, galing din ng Isabela. Magkaibang biyahero lang ang napagkuhanan, pero same pa rin po ng pinanggalingan. Tignan natin kung may pagkakaiba. So, Ate Glessy, patignan na kanyo na yung bigas.
Dahil double laminate.
Ah, double laminated naman po kasi itong sako ni Ate Glessy. Special po yan. Premium rice nga po eh. No? So ito ay yung binutil. Ayan. Yan. Ayan. Ayun mga kabigas, oh. Ang ganda, oh. Ayan, oh, mga kabigas, oh. Okay, okay, okay lang. Pwede mo natin. Ayan mga kabigas, oh. Yan po ang long pin ng Isabela. So Ate Glessy, magkano po ang presyo nito?
One four eight.
one thousand two hundred ten. So dalawang long pin yung pinakita natin. Magkaiba lang po yung sako. Isa pong uh, Red Jasmine, tsaka isang buko pandan. Parehong long pin, parehong galing ng Isabela, at pareho ang presyo, one thousand two hundred. Ngayon, kung magugustuhan nyo, inuulit ko, andito po yan sa Aloha Rice Mill at hanapin ni Ate Glessy. Makikita po ang Aloha Rice Mill sa Intercity Gate one, Bocaue, Bulacan. So, ano pang hinihintay nyo mga kabigas? Punta na po kayo dito at hakutin nyo na yung bigas ni Ate Glessy. So mga kabigas, yun na po yung lahat ng bigas ni Ate Glessy. So bagong giling yan, kagabi lang halos natapos yung giling ni Ate Glessy, no? O, Ate Glessy, napansin ko lang itong mga nakakaraang araw, ha. Last week kasi nakita ko yung mga bigas mo, medyo mababa pa, nasa one one fifty ba?
One one twenty.
one one twenty. So ngayon, oh, one one fifty, no?
fifty.
So yung ibang vlog natin mga kabigas, nasa one one mahigit lang po naglalaro ang bigas. Pero ba't ngayon nag one two na naman, Ate Glessy? Ano ba yung masasabi mo? Ano ba yung nangyari? Bakit na naman tumasa naman yan?
Biglang nagulat din kami lahat dito sa Intercity na biglang taas ang palay. Wala pang dalawang linggo na naghihintay kaming mag-aanihan. Pero nagulat kami, biglang nag thirty-two ang palay, thirty-one seventy.
So bihira pa yung dumarating na palay dito.
Bihira pa.
Hindi tulad nung mga nakakaraan, nung one one mahigit pa lang yung bigas, dagsa ang palay.
Dagsa ang palay.
Ngayon,
Ngayon wala halo. At nag-uunahan ng mga miller.
nag-uunahan, kaya tumataas ng presyo. Sabi nga mga kabigas, uh, law of supply and demand. Pag malakas ang demand, mas mataas ang presyo.
Ma
So sa mga susunod mga na ma-interview natin, aalamin natin saan ba nagmumula yung pagtaas na yan.
yun nga hindi namin alam eh.
Kaya aalamin natin. Mag-i-interview pa tayo ng ibang tao na manggagaling sa kanila kung ano ba yung ah, nangyayari.
Bakit
Oo, no. So, Ate Glessy, ah, salamat sa lahat, ha. Kunin muna ulit natin siyempre yung numbers natin tsaka yung ating Facebook, no. Oh.
Ako po, ang number ko po, zero nine three nine, two nine six, one three four seven. At ang Facebook ko po ay makikita nyo, Babatche Blue.
Okay. Ah, salamat, Ate Glessy, ha. Thank you, ha.
Salamat po. Thank
Okay mga kabigas, second miller tayo sa Aloha. Ito si Ate Margie. Ate Margie, good morning. Yan. Ate Margie, nakita ko ngayon, oh. Ang dami mong bigas dito, iba't ibang klase, no? So, update natin to para makita ng mga subscribers natin na maraming bigas dito sa Aloha Rice Mill at affordable pa. And yung quality, bago at nandun pa, di ba, Ate Margie? Okay. Ano ba yung unang papakita natin, Ate Margie? O, buko pandan mga ka...
Nueva Ecija po.
Mm.
Yan.
Ayan. Ang variety niya, Ate Margie, ay...
four oh two po.
O, pakita natin yung binutel, ha. Ito mga kabigas, ang itsura ng four oh two, oh. Ang ganda mga kabigas, oh. Ayan, Ate Margie. Steady mo na, Ate Margie, ha. Papakita natin. Yan, ang ganda mga kabigas, oh. So, four oh two, galing Nueva Ecija. Ang sako niya ay buko pandan, twenty-five kilos. Ate Margie, magkano po ang ating bigas?
one two po. one.
So, saradong one thousand two hundred para sa ating four oh two. Maganda naman po ang binutel. Bagong giling mga kabigas. Siyempre, dito lang sa Aloha yan. one thousand two hundred para sa ating buko pandan.
Meron naman po tayong Dinorado.
Yun, mga kabigas, may dinurado tayo. Yung dinurado natin, ate, ay local lang, galing din ng Nueva Ecija, no? So, ito yung two one eight natin, yung dinurado natin.
Mabango.
Ito yung, oh, mabango siyempre, laging mabango ang dinurado, kaya medyo may presyo to eh. Tsaka, sa lahat po ng variety mga kabigas, yung two one eight po, yung dinurado, yan po yung isa sa pang primera klaseng variety po ng bigas natin. So, Ate Margie, patingin ng binutil, oh. Maganda, yan. So, Ate Marge, magkano yung ating dinurado?
one three lang po.
So, one thousand three hundred mga kabigas, mababa na po to kasi sa mga iba, one thousand three hundred, may dinurado rice na po kayo. Dito lang po yan sa Aloha Rice Mill, twenty-five kilos pa rin mga kabigas. So, yung pangatlo natin ay meron tayong Jasmine Green.
Yes.
So, patingin ng Jasmine Green natin, Margie. Ito mga kabigas, oh. Yan. Yan po ay variety na
four eight zero.
four eight zero naman mga kabigas, four eight zero. So, galing din ng Nueva Ecija, Green Jasmine, twenty-five kilos. Ang ganda ng minutil, oh. Ate Marge, ah, eto, bagong giling to.
Yes po, bago, lahat po bagong giling.
Oh, bagong giling. So, lahat pag bagong giling, ibig sabihin, bago yung bigas niya, bagong ani yan. So, Ate Marge, ano ba yung dapat na uh, tubig para dyan pag nagsasaing ka?
Ah, one is to one lang po kasi bagong ani.
One, one is to one para hindi pagka sumobra kasi malata.
Po.
Pagka naman na kulang ay hilaw.
Hmm.
No.
<laughs>
So, pero yung mga ganitong bago, Ate Margie, hindi siya madaling mapanis naman.
Hindi na, hindi naman po.
O, inaabot pa lang ng kinabukasan, okay pa siya, no? So, mga kabigas, yan po ang quality po ng mga bago. So, Ate Marge, Ate Margie, magkano at yung ating Jasmine Green?
Na four eight zero.
one, one two rin po.
Oh, one thousand two hundred mga kabigas para po dito ha. So kung magugustuhan, kung nagugustuhan nyo po sa ating video, yung mga pinapakita po natin dito sa Aloha Rice Mill, punta lang po kayo, one thousand two hundred para po dito sa ating Green Jasmine. Dito lang po yan sa Aloha Rice Mill, sa Intercity, Gate one po, Main Road po. Ah, kahit ipagtanong nyo na lang, madali po makikita ang Aloha Rice Mill. So, dito lang po yan syempre uli sa Bocaue, Bulacan. Okay? O, next tayo, yung Golden Dragon natin, oh. Ito yung sako mga kabigas, twenty-five kilos din to mga kabigas. So, ang variety natin ay long pin.
Long pin.
So, long pin, isa sa magandang variety rin mga kabigas. Nagbibrilyo din siya, maganda yung binutil niya. Galing din siyempre ito ng Nueva Ecija. So, Ate Margie, di ko na po tatagalin. Magkano ba itong long pin natin?
one one eighty na lang po.
Oh, mas mababa mga kabigas, one one eighty para sa ating long pin, oh. Tingnan natin ulit yung binutil mga kabigas. Ayan, oh. Diba? Wala halos chok mga kabigas. Kaya kung ako sa inyo, long pin po ang hinahanap nyo, dito lang po yan sa Aloha Rice Mill. Okay? So last pa, ipapakita pa pa tayo kay Margie. Oh. Ah, meron na, no? Pareho na ba yan?
Isa.
Ah, so hindi. Ah, parehong sako lang ginamit, parehong buko pandan, pero magkaiba po yung variety mga kabigas. So ito yung variety niya ay two one six mga kabigas.
two one six.
Ayan na, two one six. Ayan, ito yung binutil po ng two one six mga kabigas. So twenty-five kilos dito, galing Nueva Ecija rin siyempre. Ate Margie, magkano, magkano ba to?
one one eighty na lang din.
O, bababa rin mga kabigas, one one eighty para sa ating two one six galing Nueva Ecija. Buko pandan po ang kanyang ginamit na sako. So mga kabigas, sabi ko nga sa inyo, marami, pa, marami tayong choices na pagpipilian po dito sa Aloha Rice Mill. Kaya kung sa inyo, ah, hanggat nandito pa po, ay, hanggat nandito pa po ang supply, eh, mangyari po mga kabigas na pumunta kagad po kayo dito sa Rice Mill. Okay, Ate Margie, ah, maraming salamat sa opportunity na nandito ako nakapag-interview sa iyo sa Aloha Rice Mill. So, kukunin ko lang lang sana yung number mo and kung may Facebook ka para makontak tayo sa uh, online ng ating mga subscribers.
Yes po. Ang aking contact number po ay zero nine six five, three zero two, six nine four nine. Tapos pwede nyo rin po ako i-message sa F B, uh, Margie L. Rosas lang po.
Yan, so, Ate Margie, thank you ha. Salamat. So mga kabigas, last tayo. Dito tayo sa uh, Constantine, Constantine Rice Mill. Oh. So Constantine Rice Mill po. So pinuntahan natin natin siyempre, yung paborito natin dito, si Ate Tetet. Yan, oh. Ate Tetet, good morning. Good morning. Ayan, yun. Yan. Tetet, alam ko marami ka pang bigas dito na mababa. Salamat at nakakita ko na medyo mababa pang bigas. So, alamin natin kung ano-ano ba yan. Ano ba yung unang bigas na papakita mo?
So, Rumble, yan. So, yung Good Rumble niya is yung buko pandan po yung sako mga kabigas. twenty-five kilos din po ito. So, saan po galing ito, Tetet?
Saan local lang to, Nueva Ecija.
No. O, Nueva Ecija mga kabigas. So, ito kanya binutil mga kabigas.
Yan.
Yan, ang ganda oh.
Maputi yan, maputi.
Okay mga kabigas, ayan, na nakikita nyo ha. Ang ganda. So, oh, may brilyo maputi.
May brilyo, maputi.
So, buo pa. At halos, halos napakabihira yung chok. Halos wala na nga chok, di ba?
Hmm.
So, twenty-five kilos, buko pandan, Good Rumble po siya, at galing ng Nueva Ecija. At Tetet, tanong ko lang sa'yo, magkano na to?
one one fifty.
So mga kabigas, may nakita pa po tayong one one fifty, mababa pa. So medyo marami-rami pa ito mga kabigas. So pwedeng pwede pa kayo humakot dito mga kabigas. So medyo marami-rami pa yan. So kung magugustuhan niyo po itong Good Rumble natin, bagong giling naman to mga kabigas, no? So bago yung palay natin, bago yung bigas. So twenty-five kilos, buko pandan. Ano bang hinihintay nyo? Good Rumble po, galing Nueva Ecija. one one fifty lang po. Dito lang po yan sa Constantine Rice Mill. So hahanapin nyo siyempre si Ate Tetet. So mga kabigas, ay, meron naman po tayong dito, yung pangalawa ni Ate Tetet. Itong Jasmine Pink niya. So twenty-five kilos din to. Alamin naman natin kay Ate Tetet kung ano yung itsura ng bigas at magkano. So yun, ito. Eh, gilid tayo ng konti. Kasi medyo maliwanag mga kabigas dito. So yan. Yun, no? O, Ate Tetet. So ano ba yung variety ng ating bigas?
S L eight galing Isabela.
So S L eight po ito mga kabigas. Galing Isabela. So kitang-kita nyo naman yung mga binutil ng S L eight mga kabigas. So napakaganda at nagbibrilyo pa. So twenty-five kilos, galing Isabela, S L eight po. Ate Tetet, magkano ang presyo?
one one sixty.
O, one one sixty mga kabigas. Isabela po ha. Kung di po kayo nagkakamali, meron pa po tayong one one sixty.
Mabango yan.
Oh, siyempre mabango yan, tsaka bago. Tsaka siyempre pag sinaing mo to, talagang ano, malambot no, Ate Tetet, ano?
Oo, malambot yan.
O yun, natanong natin kay Ate Tetet last time kung paano sinasaing to. So one is to one pa rin po mga kabigas. Huwag po kayo magkakamali. Huwag, huwag po kulang ang tubig dahil po ito'y may hilaw. Huwag naman po sobra dahil ito po'y uh, malata naman. So one is to one lang tayo. At syempre, hindi siya madaling mapanis.
Oo.
Saka yung lasa niya masarap, no? Nandun yung hinahanap mo na uh, lasa ng lasa ng kanin na talagang malinamnam, no? Okay. So one one sixty para sa ating Jasmine Pink po, twenty-five kilos galing Isabela. Okay mga kabigas, yung pangatlong uh, produkto na ating i-feature ay itong Super one sixty nila Constantine. So Super one sixty, twenty-five kilos po. Ito naman po ang kanyang binutil. So ayan mga kabigas ha, ah, nagdidilaw talaga, nagbibrilyo, parang naglalangis-langis pa po siya mga kabigas. Clear na clear ang kanyang mga binutil mga kabigas. So ayan, oh, ipo-focus natin ha.
Yun, oh, di ba mga kabigas, ang ganda. So, i-essence pa natin ito mamaya-maya. So, Ate Tetet, saan galing ating Super one six zero?
Local lang, Nueva Ecija.
Nueva Ecija lang to. Ang ganda ng ani ng Nueva Ecija. Ngayon yata. Dahil siyempre, ta harvest season talaga ngayon mga kabigas. So, maganda ang mga nilalabas po ng ating mga farmers sa kanilang mga bukirin. So, Ate Tetet, magkano po ang ating Super one six zero?
one one seventy.
Uy, one one, di nga, one one seventy lang talaga.
Oh, one one seventy.
O mga kabigas ha, one one seventy lang ang kanilang Super one six zero. So, dito na lang kayo makakita ng mga kabigas. So, Ate Tetet, ah, bago tayo, ito, ito na ba yung pinakamababa? Pataas na tayo.
Ah, wala na. Wala na.
So, mga kabigas, so, tanongin natin si Ate Tetet. Ate Tetet, ah, napakababa ng mga bigas na pinakita mo itong tatlo na to. Bakit? At paano?
Eh, ito pa yung mga dating presyo. Hindi naman ako nagtaas. So, pero, pero sa susunod na giling ko, mas mataas.
Hmm.
one two na puhunan.
O, yun mga kabigas. So, nabigla tayong lahat itong nakakaraang araw kasi ako eh, nagbabalag eh. Kaya lang, napansin ko na yung mga binibentang one one, halos wala na rito sa rice mill.
Halos na wala na.
So, ayun na lang ang meron. So, may natira pa sila Ate Tetet. So, yung mga sumusunod, medyo mataas na yung puhunan ng palay. At talagang dumalang po ang palay dito sa rice mill sa Bulacan. So, ngayon, pupuntahan na natin siguro yung mga one two na natin, no, Ate Tetet, ano? So, puntahan na natin, tara. So, yun, Ate Tetet, ito na yung sinasabi nila. Ito yung buko pandan nila, Ate Tetet, ngayon. Ang variety nito ay Jackpot.
Jackpot.
So, yan. Napakaganda naman po kasi ng jackpot, mga kabigas. So, yan, oh. Oh. May pagkukumpara mo kasi ang jackpot sa one six zero and long pin, yung mga super ng long pins. So, mapagkukumpara mo yung binutil niyan, mga kabigas, pati sa lasa sa presyo, talagang medyo angat talaga ang jackpot. Halos bagong variety dito, ilang taon pa lang itong umiikot sa mga rice mill eh. So, Ate Tetet, magkano po ang jackpot?
one two.
So, yun, one two eh. So, ito yung sinasabi natin mga kabigas na medyo tumaas na. So, malayong malayo dun sa mga unang pinakita natin. Yan. Ito na yung Ate Tetet, yung matataas yung nakukuha na palay, no? Oh, yun. So, palagay mo mga Ate Tetet, ah, tataas pa ba to kung sakali?
Tataas pa.
Ayun.
Wala kasing dumarating na palay.
Oo, kasi mga kabigas, sa totoo lang po, ah, marami na rin po kasi mga rice mill sa Nueva Ecija and Isabela. So, talagang medyo nangaharang yung ating supply. So, ang tendency talaga ay tataas, no? So, yun. Okay. So, maaasahan natin sa Ate Tetet na kahit papaano, hanggat kaya niya pang ibaba ang presyo, ibababa pa Ate Tetet, ano? Okay. So, ate, kunin ko na lang uli yung number, saka ito yung Facebook.
zero nine one seven, eight two five, zero two zero.
Ayun. Yung Facebook natin ay Tetet Santiago.
Tetet Santiago.
Ate Tetet.
Constantine Rice.
O, Constantine Rice Mill, no? Nabubulong ako lagi pag sinasabi ko yung Constantine Rice Mill. So, ate, maraming salamat, ha. Next week, babalikan kita para ma-update ko yung mga bagong giling mong bigas, ha. O, salamat.